Hello guys, luto tayo ng merienda. Merienda natin ay malagkit rice po ito na may kasamang saging na saba. Yan, para yung saging na saba, pampatamis na rin po ito. Merienda natin to. Siyempre, hindi naman magiging ganito ito pag walang gata. May kasama po itong gata. Ano yan, lagkit na. Pwede na itong ihain, pwede na itong kainin. Palamigin po muna. Yan. Sarap to. Lagkit na po, oh. Yan, pinatay ko na yung kalan. Pwede na tayong magmerienda mamaya. Ihain na. Thank you for watching.